Yun, magandang araw mga katapyok. Tirang 7 tayo, preparasyon sa 8. Ang gagawin natin, iwas bangga sa 9, yung bola mano. So, tirang ibabaw kaliwa tayo. Kurida. Bali, kurida naging tira natin dyan. Tapos kaliwa ulit, pakitin natin yung bola mano, kaliwa ibabaw ulit tayo. Oh, medyo malakas. Lakas na tira ko. Pwede pang mahulog. Yan. Dali mga katapyok. Hanggang sa muli. Maraming salamat.